Ang pagkakadiskubre ng ika-anim na submersible drone sa karagatan ng Sabtang, Batanes nitong Pebrero. Hindi po ito ang unang pagkakataon. Sa katunayan, mula pa noong nakaraang taon, sunod-sunod nang may natatagpuan tayong mga kahina-hinalang underwater drones sa iba't ibang bahagi ng ating karagatan. Ngunit sa pagkakataong ito, anim na beses na po. Anim! At bawat insidente ay tila ba mas lumalalim ang mga tanong kaysa sa mga sagot.
But this was turned over last February and hindi naman siya, complete specimen siya, pero luma na rin siya. And we suspect na parehas ang capability sa, sa iba.
Mayroong panibagong submersible drone na itinurn over sa Philippine Navy noong Pebrero. Nakita ito sa bayan ng Sabtang sa Batanes. Ito ang unang submersible drone na nakita ngayong taon sa karagatan ng bansa. Kahalintulad ito ng dalawa sa limang drone na naunang nakita na itim ang kulay. Ang ibig sabihin, isa itong high-end at posibleng military-grade submersible drone.
Yung mga black, they have the A V S, the acoustic vector sensor. Yung black, ang mas high-end, mas, uh, shall I say, complicated, mas military grade.
Ganito rin ang uri ng drone na nakitaan ng SIM card na huling nakapag-transmit sa China. Sinabi ni Rear Admiral Trinidad na tapos na hanggang level two forensic analysis sa mga naunang limang drone. Ang pang-anim na drone sumasailalim na rin sa level one analysis o yung physical examination.
Yung result ng mga drones, there are two types of drones. Yung colored na walang sensors for A V S at yung black. All of them get bathymetric data. Okay. All of them have C T D sensors, conductivity, temperature, depth sensors.
Ipinauubaya na ng Philippine Navy sa kinauukulang ahensya ng pamahalaan kung ano ang magiging susunod na hakbang pagkatapos lumabas ang resulta ng pagsusuri sa mga drone.
We will pass this on to the appropriate agency for their respective functions based on their mandate. Kung mag-file ng complaint ba, mag-file ng protest or whatever.
Matatandaang nitong April fifteen, inilabas ng Philippine Navy ang unang resulta ng kanilang pag-aaral sa limang naunang drone kung saan fifty-five hanggang eighty percent ang posibilidad na galing ang mga ito sa China.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagkakatagpo ng mga submersible drone na ito? Una, malinaw na ang ating teritoryo, lalo na ang mga hangganang bahagi tulad ng Batanes, ay hindi lamang basta dinadaanan. Ito ay ini-inspeksyon, inoobserbahan, at marahil ay pinag-aaralan ng mga puwersa o entidad na ayaw magpakilala. Hindi natin masabi kung kanino talaga galing ang mga drone na ito, pero hindi rin tayo bulag sa katotohanan. May interesadong mga mata na nakatuon sa atin. Pangalawa, ito ay isang seryosong issue ng pambansang seguridad. Kung ang mga submersible drones na ito ay may kakayahan sa reconnaissance o intelligence gathering, ibig sabihin, may posibilidad na sinusuri ang ating mga yamang dagat, estratehikong lokasyon, o kahit ang ating kakayahan sa depensa.
Kung hindi natin ito bibigyan ng sapat na pansin, parang hinahayaan nating may pumasok sa ating bakuran nang hindi natin nalalaman kung anong balak nila. Pero ang mas mabigat na tanong, ano ang ginagawa natin ukol dito? Hanggang ngayon, kulang pa rin ang malinaw na ulat mula sa mga autoridad hinggil sa kung ano ang nilalaman o kakayahan ng mga drone na natagpuan. May mga ulat na isinasailalim sila sa forensic examination, pero bilang mga mamamayan, karapatan nating malaman. Hindi natin pwedeng palagpasin ang mga ganitong insidente. Hindi sapat ang simpleng pagkuha at pagsuri sa mga drone. Kailangan nating magsagawa ng masusing investigasyon, diplomatic follow-ups, at kung kinakailangan, maghain ng protesta laban sa mga may posibleng kinalaman dito. Mahalaga ring bigyang diin, ang Batanes ay isang napakahalagang bahagi ng ating bansa. Hindi lamang dahil sa heograpikal nitong kahalagahan bilang bantay sa hilagang bahagi ng ating teritoryo, kundi dahil din sa mga mamamayang Ivatan na nandoon, mga Pilipino rin na nangangailangan ng proteksyon at katiyakan ng seguridad. Hindi natin pwedeng hayaan na ang mga bayang tulad ng Sabtang ay maging frontline ng mga hindi natin nakikitang operasyon. Kaya, ano ang dapat nating gawin bilang bansa? Una, kailangan nating palakasin ang ating maritime domain awareness. Hindi sapat ang patrol ng mga barko lamang. Kailangan natin ng mas modernong radar systems, mas maraming surveillance aircraft, at kung maaari, sariling mga unmanned vehicles para bantayan ang ating mga tubig. Pangalawa, dapat nating paigtingin ang pakikipag-ugnayan sa mga kaalyado para sa intelligence sharing at capacity building. Hindi kahinaan ang humingi ng tulong. Katalinuhan ito sa panahon ng modernong geopolitika. Pangatlo, kailangang paigtingin ang pambansang kamalayan. Hindi lamang sa militar dapat ang laban. Ang bawat Pilipino, lalo na sa mga coastal areas, ay kailangang maging alerto at handang magsumbong kung may makitang kahina-hinalang aktibidad sa dagat. At higit sa lahat, dapat nating tanungin, bakit tila parang walang galit o kaba ang karamihan sa atin sa ganitong balita? Nasaan ang national outrage? Nasaan ang kolektibong panawagan para sa aksyon? Kung ang ating mga dagat ay palihim ng ginagalugad ng mga hindi autorisadong aparato, ang tanong ay hindi na lamang bakit, kundi hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan? Sa pagtatapos, ang ika-anim na drone na natagpuan sa Sabtang, Batanes ay hindi lamang patay na makina. Isa itong babala. Babala na ang ating karagatan ay hindi ligtas gaya ng akala natin. Babala na may mga mata na nagmamasid, sumusukat at marahil ay nagbabalak. At babala na kung hindi tayo kikilos ngayon, baka sa huli, huli na ang lahat.
Malinaw umanong pang-iispiya at hindi pagsasaliksik ang pakay ng mga pinakawalang drone ng China sa mga karagatang sakop ng Pilipinas.
Ito ang inihayag sa, ng ilang mga senador matapos na ipakita sa kanila ng Philippine Navy ang na-recover ng mga drone na pinaniniwalaang mula sa China na may SIM card na nakakapag-transmit pa ng mensahe.
At dahil dyan, nangangamba ang Philippine Navy na mas marami pang nakakalat na drone ang China para tiktikan ang iba't ibang karagatan ng Pilipinas. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex at Ali, ipinilisinta nga kanina sa pagdinig ng Senado ang mga submersible drone na nakuha yan sa karagatang sakop ng Masbate. Naniniwala ang mga otoridad na ito'y konektado
sa naarestong mga Chinese nationals malapit sa mga kampo ng militar na siyang nagsasagawa umano ng pang-espiya. Ipinakita sa pagdinig ng Senado ang mga submersible drone at iba pang spying equipment na natagpuan sa karagatang sakop ng San Pascual, Masbate. Dinala ng mga tauhan ng Philippine Navy ang dilaw at itim na drone kasabay ng pagdinig ng Special Committee on Maritime and Admiralty Zones para imbestigahan sa pangambang ginagamit ito ng China sa pang-eespiya sa Pilipinas. Sa pagdinig, kinumpirma ng Philippine Navy na batay sa ginawang forensic examination sa nakuhang drone, may laman itong SIM card mula sa China Telecom at nakapag-transmit na ng mensahe.
Yung yellow drone is designed to collect, we call that bathymetric data. Depth of water, salinity, conductivity, oxygen content. Yung black could also have, has the same capability, but it also has an A B S, acoustic vector sensor. Nagpipick up siya ng sound, how sound propagates or travels underwater. Sound propagation is very critical when it comes to undersea warfare. Pero lahat naman na nakukuha information ng mga drone na ito have different uses. Pwedeng commercial, pwedeng academic, pwedeng scientific research, at pwede rin military use.
Pero ang hindi pa sigurado kung talagang sa China government na ipadala ang nakuhang impormasyon.
We are not saying that. We are just saying the results of the forensic examination. Ang sinasabi natin, based sa kanyang forensic examination, nagbato siya ng signal sa China.
Sabi ng Philippine Navy, patuloy pa ang kanilang ginagawang pagsusuri sa iba pang laman ng drone at kung ano talaga ang pakay nito sa Pilipinas. Sa kabuuan kasi umabot na sa anim na drone ang na-recover sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kabilang na dyan ang nakuhang drone sa Pasuquin, Ilocos Norte, Zambales at Batanes. May pangamba rin ang Navy na marami pang nakakalat na drone sa iba't ibang bahagi ng karagatan ng Pilipinas. Kaya ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources bubuo ng protocol hinggil sa tamang pagre-report sakaling may madiskubre pang mga drone ang mga mangingisda. Bukod sa mga drone, iprinisinta ng N B I at P N P ang ilan sa mga kaso ng pinaghihinalang espionage activities kung saan sangkot ang ilang naarestong Chinese nationals. Ayon sa mga otoridad, kabilang sa ginagamit ng mga suspect ang I M S I Catcher, LiDAR devices at G N S S o Global Network Satellite System. Ang I M S I Catcher ay nakakakuha ng impormasyon at datos sa pamamagitan niya ng pag-intercept sa mga telecommunication signal, habang ang LiDAR at G N S S ay nakapagmamapa ng mga lugar sa ating bansa. Ang mga equipment naka-install sa mga sasakyan na kanilang pinupuntahan. Sabi ni Senador Francis Tolentino, mas lumilinaw ngayon na hindi lang research ang pakay ng mga drone kundi tiktikan ang Pilipinas. Pinapayagan kasi ang research batay sa international law basta't may pahintulot ng isang bansa, pero taliwas ito sa umano'y ginagawa ng China.